Mga lods, eto no, paliliwanag ko sa inyo. Para sa stock horn natin, dito sa meron tayong horn switch, no. Dumirekta yan dito sa, nakarekta yan dito sa ano, busina natin, no, sa stock horn. Nakarekta yan. Hindi ko pa pinuputol yan, rekta yan. Ngayon, yung isang ano, accessories, ano, positive trigger tayo, accessories. Ito, naka ano na yung kabilang paa ng busina, naka-ground. Para pag pumindot kayo, etong ano natin, itong trigger natin, magkaka-power siya, no? Itong trigger na to, didiretso rito, tutunog ngayon itong ano natin. Ngayon, kung maglalagay naman tayo, no, maglalagay tayo ng loudhorn, kakatin natin siya rito, no? Kakatin natin. Yan, cut. Tapos itong ano, itong wire ng trigger natin na nanggaling ng horn switch, lalagay natin dito sa common, na sa common. Tapos itong pinutol natin na galing ng busina, lalagay natin dito sa normally close. Normally close ng halo switch. Itong ano, itong normally open, ilalagay na naman natin dito sa 86 na siyang magsisilbing trigger, 86. Di ang 85 naka-ground na siya. Dito sa ano, sa itong number 30, diretso na to sa battery na meron siyang fuse, dada ng fuse, no, 15 amperes. Dito sa 87 niya ng relay natin, ng horn relay, nabubulol ako, ano ba yan, ha? <laughs> Ito na, 87, pupunta ito sa positive ng busina natin, no, itong loudhorn. Ngayon, kung gusto nyo maglagay ng passing, maglalagay kayo ng diode, no, to diode. Diode, 2 amperes. Sa diode, yung may marking side na ito, papunta dito sa high beam natin, no? Bahala na kayo kung sa MDL o sa headlight, basta high beam siya. Ayan, high beam. Na, itong ano, itong walang marking, tatap nyo rito sa 87. Yan lang mga lods. So bali ganun lang. Ngayon, kung halimbawang maglalagay naman kayo ng ano, ng interrupter relay, na itong interrupter relay, Ito gagawin natin. Sa interrupter relay, ito, no, interrupter relay. Kakatin nyo ito, no? Kakatin nyo itong 86. Itong 86. Kakatin nyo siya. Yan. Mawawala na yan, no? Cut yan. Cut. Cut yan dito, no? Mawawala ito. Cut. Yan. Cut na yan. Okay. Kakatin nyo to, ha. Itong normally open na to. Itong kinat na to, ito, no? Itatap nyo naman siya dito sa positive ng interrupter relay. Diyan nyo siya ilalagay. Tapos, itong isang ano, block niya, ground yan. Yan, ground. No, ganyan lang, ano? So, bali, ulitin ko, ha. Kinat natin itong normally open na papunta sa 86. Dahil magkakabit tayo ng interrupter relay. Yung normally open na kinat natin, na galing ng switch, ikakabit natin dito sa interrupter relay. Ito na, interrupter relay. Interrupter relay. Yan. Tapos yung isa ground. So bali ito, no, dalawang blue, dalawang yellow ito. Dalawang yellow. Yan. Ito, dalawang yellow siya. Dalawang yellow na titira, no? Yellow, yellow. Lagyan natin yellow. Yan, yellow. Ito, dalawang yellow, no? Etong katapat nito, ground, no? Etong katapat na to, ang ilalagay nyo rito. Tatanggalin nyo to eh. Tatanggalin nyo tong ground na to. Etong ikakabit nyo rito sa yellow na to. Itong ground na to, no? Yan. Diyan nyo ikakabit. Tapos, itong tinanggal natin dito sa 86, na itong 86 na to, tinanggal natin, dito natin siya ikakabit sa isa pang ano, no? Isa pang, yan, sa positive ng interrupter relay, no? Ayan. <clears throat> So, ganyan lang mga lods. Ito, no? Medyo liwanagin na natin. Malabo yata yung yellow eh.
Ayan. Medyo lilinawan natin. Itong blue na lang gamitin natin. Na. Etong tinanggal natin, no? Tinanggal natin sa normally open na to. Ito, no, 86. Ilalagay natin dito sa positive ng interrupter relay natin. Yan. Ganyan. Tapos itong ano, yung isang ano, no, yung itong isa, itong isang yellow na to, ground, no, katapat niyan, ground. Dito naman natin siya ilalagay sa 85. So bali yung ground ng dating 85, tinanggal na natin, ano. Tinanggal na natin. Kinat na natin yan. Pinalitan natin ng galing dito sa interrupter relay. Itong ground, no? Ground to, no, ground. Yan, ground. Ganyan lang mga lods. Yan. Ito ha, itong kulay na to, yellow wire to sa interrupter relay. Ito, itong positive, itong negative. So bali tapatan siya kung anong katapat niya, negative. Kung anong katapat nito, positive. Yan. Ganyan lang mga lods. Sana nasundan nyo, no? Kung paano natin kinonvert yung loudhorn natin na nilagyan natin ng interrupter relay. Ganyan lang mga lods. Sana nasundan nyo maigi, no? At maraming salamat. Paki-like naman at God bless sa ating lahat.